Kaya mga idol, nagbukas na rin ako ng shop kasi merong maagap na dumating dito. Habang ang asawa ko ay nag-iintindi ng aking mga anak pumasok sa school. Yan mga idol, galing pa sila Las Piñas, papuntang Labo, Norte daw. At may nagturo po dito kay kuya. Wala pong hatak yung motor ay maingay po pati. Atin pong titingnan kung anong problema niya. Palalamigin lang natin yung makina para hindi malostred yung mga tornilyo. Yan po yung number one na gagawin nyo lagi. Once na mainit yung tornilyo ng makina, huwag kayong magbubukas ng tornilyo na mainit at baka po malostred. Masira yung thread ng tornilyo. Sige po, atin pong titingnan na muna. Let's go. Yan mga idol, nabaklas ko na siya. Ngayon ang problema ay ayan po, ang laki ng clearance niya. Yun. Lusot po siguro ang sampung piso magkapatong. Yan. Ang may problema po sa kanya siguro yung push rod niya na pulpul na. Kaya natin babaklasin ito ngayon. Let's go. Yan mga idol, nabaklas ko na. Ayan yung push rod niya. Tilos na tilos na. Ayan o. Yan. Yan yung push rod. Hindi na pantay siya. Ayan o. Kita nyo? Tapos yung dulo nung isa, ayan. Talagang tilos na tilos na.
Ah.
Yan ang problema.
Ito, sira yung, sira yung motor eh.
Ngayon, papalitan natin to.
Ito ay, mamaya pa rin mabibili yung ano, lalupit niyo.
Let's see. Uh, antayin lang natin magbukas itong yung shop na ano, kasi naubusan ako ng ganito. Ngayon, antayin natin magbukas. Let's go.
Ito pa.
Yan mga idol, nakabili na ako ng push rod. Ayan, original siya. Ngayon, kakabit na natin to doon sa T M X one two five old. Let's go. Ah, mga idol, okay na. Naikabit na natin yung push rod. Na-tune up na natin. Ngayon, tatakloban naman natin na yung kanyang ibabaw. Tapos titestingin na natin kung malakas na uli ang hatak niya. Let's go! Ayan guys, okay na. Natakloban na natin yung ibabaw. Ngayon, isasabay na natin yung change oil. Ayan siya. Mag-change oil tayo. Lalagay natin habulin para mabilis. Habulin.
Habulin ng ano.
Habulin ng chicks. <laughs> Guys, titestingin na natin pandarin.
Yan, okay na, na-under na siya.
Nasa
Kaya nga akong ano, screw. Patataasin ko lang ang minor. Screw, flat. Testingin natin.
Yan.
Idol, okay na po si T M X one two five na sinauna. Kanina po yung ingay nito, ngayon po tahimik na. Ayan po. Tahimik na unang ano niya. Kanina walang minor, ngayon meron na. Ayan o. Ngayon makakauwi na si boss. Kaya sina boss, pa-Bicol pa po sila, biyaheng Bicol. Boss, salamat sa pagpapagawa dito sa Jams Motorcycle Parts. Ingat kayo sa biyahe. Ayan mga idol, makakauwi na ng Bicol sina boss. Ah.
Pabicol pa daw.
Boss, ingat!
Galing saan?
Salamat po. Galing Laguna.
Ay, mga kawawa din. Yung mga customer.